Gawain sa pagkatuto bilang 4. Isulat sa bilog A ang dapat mong gawin upang makasunod sa alituntunin ng inyong silid-aralan. Isulat naman sa bilog B ang mga hindi dapat ginagawa dahil labag sa alituntunin ng silid-aralan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno.
Okay, ano naman ang sinulat mo sa bilog A, ang dapat mong gawin upang makasunod sa alituntunin ng iyong silid-aralan? Ano ang iyong sinulat? Patingin.
Yun po. Maging magalang sa guro at makinig sa itinuturo. Maging masunurin sa guro.
Okay, ano naman ang iyong isinulat sa bilog B, ang mga hindi dapat ginagawa dahil labag sa alituntunin ng silid-aralan?
Iwasan ang pag-iingay na hindi naman kailangan habang nagtuturo ang guro.
Okay.